What's up mga kahasang? At for today's video, ito na yung update doon sa ating binibreed na flowerhorn, kung saan tinitignan ko nga itong ating flowerhorn eggs. At yon, may napansin akong gumagalaw dito. Teka lang, hanapin natin. Asan na ba nakita ko yan? May nakita ko isa dito kaninang gumagalaw eh. Nasaan na ba yun? Teka lang ha, malikot lang guys yung ating flower. Ayun, yun. Ayun, hindi ko nga lang ma-zoom. Hindi ko ma-zoom. Ayan, kung nakikita nyo guys yan, oh, may isa tayo ditong nakitang eggs na naging wigglers na. So ano nga ba yung wigglers, no? Yung wigglers, yun yung flowerhorn eggs na nagkaroon na ng buntot. So yun na yung ibig sabihin no, nag-hatch na siya, no? Dahil yung mga eggs natin ay nagkakaroon na ng buntot at gumagalaw na. Ayan, no, kung mapapansin nyo, meron na dito. Ayan, medyo marami na pala guys, no? Hindi ko lang masyadong natutukan to kanina. Pero mas kita ko ngayon na madami na. So ang ibig sabihin nun guys, no, nagsimilya yung male natin na flowerhorn at na-fertilize niya yung eggs na dinrop dyan ng ating female flowerhorn nung gabi na hindi natin sigurado, no, kasi nga magkasama sila at hindi naman natin nakita na nag-spawn sila. So ngayon confirm na talaga na nasimilyahan siya at nag-hatch na siya. Hindi lang natin alam kung gaano karami, no, kung 50%, 60%. Ayan, kasi may mga namumuti na rin. Pero nakikita ko ang dami nito, halos 80% to 90% ng mga eggs merong mga black dots. So ibig sabihin nun, magwi-wigglers din yan mamaya-maya. So kailangan na natin alisin itong ating male flowerhorn dahil baka kainin niya yung mga wigglers. At ayun na nga, tinanggal na natin yung ating male flowerhorn. Nilagay ko muna siya dito sa likod at dito muna siya pansamantala. At yun, binebenta ko ito noong nakaraan, di ba? Pero ngayon hindi ko muna siya ibebenta kasi nga naging proven breeder na siya. So ayun, habang nandito tayo sa likod, i-update ko na rin kayo doon sa ating flowerhorn na pang grow out challenge, no? So itong flowerhorn na to yung kasali nga sa GOC. At kung makikita nyo, mukha na talaga siyang female at yun nga, wala na tayong pag-asa manalo dyan. So itong female na to, tatago ko na lang to for future breeding natin, no? Kung sakali man, ikikip ko muna yan. Mukha na talaga siyang female. So yun guys, no, yan muna ang update natin sa ating flowerhorn na grow out challenge. At yun, pumunta tayo ulit dito sa harapan at yun nga, binuhusan ko lang ng tubig, no? Pinaikot ko yung tubig nung flower eggs natin. At yun, naghiwalayan na nga yung mga gumagalaw. So ang problema kasi dito, magkakaroon ng molds yung iba dyan. Tapos pag hindi sila nakaalis doon, pwedeng yung mga gumagalaw magkaroon din ng molds. So na-explain ko na yan sa dati kong mga videos At yun, pag nasa clay pot siya, mas madali siyang paghiwalayin kasi malalaglag yung mga gagalaw. Ang problema natin dito sa ating na-breed ngayon, eh nakadikit siya doon sa sahig mismo na kasama niya yung mga hindi magka-hatch o yung unfertilized eggs na magkakaroon ng molds. So ito yung pinakamahirap na part dito, kung paano natin ihiwalay yan. So ang ginagawa ko, binubuhusan ko lang siya ng tubig. At yun, yung mga nag-hatch na wigglers, humihiwalay na siya doon sa mga nakadikit at napupunta siya doon sa kabila. So yun nga guys, no, ganito muna ang ginawa ko. At makikita nyo yan, mas dumami na ngayon yung ano, yung gumagalaw. Ayan, mas dumami na siya. Yung mga ganitong ano guys, no, kunyari, ito isang araw pa lang to. Mga isang linggo pa yan bago maging free swim yan. So medyo matagal talaga pag nag-breed kayo ng flowerhorn. Ilang araw yung magwi-wigglers yan, siguro 3 to 4 days, 5 days bago pa yan lalangoy. At pag lumalangoy na yan, tsaka pa lang yan unang kakain. So matagal-tagal pa, no, ang preparation kung sakaling nakapag wigglers kayo ng ganito o nakabreed kayo ng flowerhorn tapos gumagalaw na na ganito, pwede na kayong bumili ng BBS para ma-prepare. Kahit wag nyo muna pa-hatch, umorder na kayo kung wala kayong BBS. Kasi yun yung mga unang kinakain nila eh. Tsaka ano, ang marirecommend ko yung ano, yung egg yolk na ano, na parang sa goldfish na pagkain, no, yung egg yolk na hard boiled. Kasi maliliit yun at madali makakain ng mga wigglers natin o ng mga free swim natin. So isang week nga yan bago kumain. At yan, medyo ang dami, ang dami talaga, no guys. Parang 90% nga yung nag-hatch dito sa atin. So after 3 years bago <laughs> nangyari yan na naka-breed tayo ulit ng flowerhorn. So ang ginawa ko, nilipat ko dyan yung ano, pump, tapos nilagyan ko ng divider pa slide doon sa ating eggs para napupunta doon yung tubig na gumagalaw. Tapos yun nga, mayat maya ginaganito ko, nilalagyan ko ng tubig na ganyan para napapwersa siya. Tapos yun, yung mga nakadikit doon, may iwan, yung mga lumuwag na o yung mga nag-hatch na, ayan, kagaya niyan, makikita nyo, naglulutangan o humihiwalay na yung mga wigglers natin at napupunta siya doon sa kabila. So naihiwalay na natin, no, mano-mano yung mga wigglers doon sa mga unfertilized eggs. Yung mga unfertilized eggs kasi mananatili yan dyan at hindi talaga yan naaalis na dyan at didikit na sila dyan. So ang talagang dapat natin gawin ay mahiwalay yung mga ano, yung mga wigglers doon sa unfertilized na magmo-molds. Kasi possible talaga yan, no, isang gabi, pagising mo, ubos yan. Pati yung mga gumagalaw ay magkakamold. So, dapat kasi, sa natural kasi yung female o yung male flowerhorn, yung mga parents nila, yun na dapat ang gumagawa niyan eh. Pero dahil tinanggal nga natin yung mga breeders natin, eh ganyan nga ang gagawin natin. Kasi pag hindi naman natin tinanggal, may chance pa rin talaga na kainin nila yung mga wigglers at wala ring matira dyan. So para maging safe lang tayo, Though hindi ito 100% na talagang mabubuhay mo lahat yung makikita mo mga mag-wigglers na yan. Pero malaki yung percentage na makakasurvive sila sa tulong mo. Yun nga, para hindi sila magkaroon ng molds. Kailangan nga rin itong i-water change, no, mga 2 to 3 days ng age nito. Eh, pwede na natin silang i-water change ng konti. Pero medyo mahirap talagang linisin to dahil nga maliliit yan, mahirap yan i-siphon. So yun mga kahasang, no, makalipas ang isang araw ulit at pagkatapos ng 24 hours, no, nag-hatch sila. Ito na yung ating mga eggs. Ayan, no, namuti na siya. Teka lang, ilawan natin, no. Andito na yung mga maputi. Ayan, mga ano na yan, mga unfertilized. So meron pa mga pakonti-konting nakadikit dyan na mga wigglers. Pero almost lahat eh nakahiwalay na. So yun ang mangyayari dyan kasi pag yung wigglers hindi nakaalis dyan, eh mamamatay din yun at magkakamolds din yun. So yan yung iniiwasan natin mangyari kahapon. So ito na yung mga wigglers natin. Ayan, dami niyan. Yan, nahiwalay na natin sila, nakascattered na sila dyan sa tank. At yun, kailangan natin i-fanning-fanning pa rin yan kahit paano kasi nga pwede pa rin magkaroon ng ano yan, no? Pwede pa rin magkaroon ng mga molds yan. Yun ang pinakamahirap na part talaga dito eh, pag nakabreed ka ng flowerhorn. Eh, mahirap din talagang buhayin ng marami itong mga wigglers natin. Hindi mo pwede pabayaan yan guys eh, kasi pag pinabayaan mo yan tapos dumumi yung tubig, nagkaroon ng molds, pwedeng mamatay pa rin yan at maging molds din sila. Dahil pinapasok sila ng molds, na-infect na rin yan at yun nga, maraming pwedeng mamatay dyan. So, ang ginagawa ko pag ganito, eh, pinipilit ko na i-fanning din sila pag may nakikita ako na mamatay dyan na nagmo-molds din. Pilit ko silang kinukuha gamit ang ano, yung turkey buster para mapaghiwalay ko lang. So ngayon, lilinisin ko to para hindi talaga kumalat na yung molds. Isa-siphon ko yung mga yan para mabawasan yung molds kasi kakalat din yan eh. Pag dumami yan, pwedeng makontaminate talaga tong tank natin. Sayang naman yung na-breed natin, di ba? So ganyan itsura niya, no? At yung female flower natin, ito ikikip muna natin tong iconic base lab natin na female flowerhorn. At pwede kasi ano, yung monthly pwede mag-itlog yan. So tingnan natin kung makakapagsunod-sunod tayo ng breeding. Tapos ayun nga pala, no, kung meron tayong good news, meron din tayong bad news. At nakita ko nga yung ating male dito na iconic base lab flowerhorn, yung merong hexamita, eh hindi na siya gumagalaw talaga dyan, no, nakita ko ngayong umaga. So nabawasan tayo ng isang male. At yun, no, ang ganda pa naman sana nito na panghinayang, pero wala kasi tayong magagawa na. At nagkaroon siya ng hexa, so hindi ko na rin naggamot, no. Nagbigay ako sa kanya ng metronidazole, siguro dalawang dosage pa lang naibigay ko dyan.
Eh yun, hindi na rin niya kinaya at ayun, nakita ko nga siya ng ano, ngayong umaga na ganyan na. So imbis na malungkot tayo, eh wala naman tayong magagawa dyan. Isipin na lang natin yung good news sa atin, yung nga yung nakabreed tayo ng flowerhorn. So may mga magiging kapalit naman ito. Kahit na panghinayang din, eh wala na tayong magagawa talaga dyan. So kailangan ko linisin yan at reset at ayun, patuloy tayo sa pagbe-breed ng flowerhorn. So ito na yung ano, yung male natin na isa. I-update ko na rin kayo dito sa ating NMAX. Ito siguro ang ano, ano ko ngayon, no, i-groom. Baka ito yung susunod nating pwedeng gawing breeder. So mag-iipon ulit ako ng mga flowerhorn na pwede nating i-breed soon. So yung mga napapalaki ko, grow out, hindi ko binibenta kasi talaga lahat eh. Lalo na yung mga binibigay sa akin, hindi ko naman talaga binibenta agad yan. So yun, isiphon ko muna ito. Ito napakahalaga talagang gawin ito. Ayan, tingin ko wala naman ng gumagalaw na nakadikit dyan. So isa-siphon na natin yan kasi pwedeng kumalat talaga yan guys. Pag kumalat yan sa tank at ma-infect yung mga wigglers natin, maaaring isang tulog mo, no, pagising mo, makikita mo wala na talaga matitira dyan. So siphon na talaga ang katapat niyan. Naninigurado lang ako, no, at binubuhusan ko ng tubig para sure tayo na wala talagang sasamang mga wigglers kasi sayang din. So yun, napakaraming wigglers na to. Hindi ko lang mabilang kung ilan yan pero madami talaga. So ito, dahan-dahan lang natin i-siphon. At tanggalin natin. Ayan guys, no. Dahil nagbawas tayong tubig, dagdagan na rin natin. Pwede naman tayo mag-water change, no? Hindi naman maapektuhan yan kung 20%, 30% lang naman ay water change mo. Hindi naman maninibago yung mga wigglers natin at hindi naman mamamatay yung mga yan. So yun. Hintay tayo ng mga ilang araw. Update ko ulit kayo guys dito sa ating mga wigglers na ang dami. O, sana makasurvive to. Hindi ko sure, no guys, kung makakasurvive to lahat. Dahil nga kanina, gaya ng sabi ko sa inyo kanina, medyo mahirap yung ganitong process o yung ganitong yugto ng pagbe-breed ng flower. Mahirap yung wigglers hanggang free swim. Marami talaga mababawas dyan. Pero try natin ang lahat para alam mo yun, na hindi maubos yung mga yan. At i-update ko na lang kayo kung anong mga mangyayari pa dito sa ating mga wigglers. So ayan, no, nakikita nyo nga, nagdidikit-dikit sila. At yun, meron mga molds din. May mga nakakalusot pa rin na molds, tapos may mga namamatay minsan. Yung mga namamatay kasing wigglers, nagmo-molds din yun. Tapos ang nangyayari, kinakapitan nyo nung iba. Kasi mahilig sila magdikit-dikit eh. Pag kinapitan ng iba yung molds, eh nadadamay rin sila at namamatay. So, From time to time, sinisilip ko tong mga to, tapos inaano ko sila, parang minimix-mix ko sila yung tubig, pinapaikot-ikot ko, parang fanning din. Para yung ano, yung pagdikit-dikit nila eh mahiwalay-walay. At ayun, update ko na lang kayo sa mga susunod na video doon sa mangyayari doon sa ating mga flowerhorn fry. So ngayon, silipin muna natin itong mga beta natin, no, kasi natutuwa ako dito. Lalo na itong isang to, parang panda talaga yung mukha nito. Ayun, hindi ko to binebenta guys na. Ito yung mga na-breed ko dati kung naalala niyo yung hulog method na ginawa natin. Ayan yung mga na-breed ko na galing doon sa flower, sa beta natin. So itong isang to, ang ganda talaga, no? Ayaw lang niya mag-flare. Kuha nga tayong flare stick para mag-flare siya. So ito yung <laughs> nakuha natin flare stick, no? Ball pen. Pwede na yan. So itutok mo lang yan na ganyan at mag-flare na yan. Tayo mag-flare. Nilalamig ka ba? Ito yung paborito kong beta ngayon eh. Kasi mukha siyang panda talaga guys. <laughs> Kung makikita niya yun, no? Para siyang may bigote pa. Pero ay mag-flare. Itong isa maganda rin to. Ayan, no? Nagpa-flare yung isa. So yun, no? Nakakatawa rin talaga mag-breed, no? Kasi alam mo yun, from dalawang beta, magkakaroon ka ng maraming beta. So yun yung isa sa mga gusto ko sa hobby na ito, sa pag-iisda. Mas gusto ko talaga yung bibili ako ng breeder tapos ako yung magpaparami. Bonus na lang sa akin yung ano, yung makakabenta tayo niya. Pero yung nakikita kong dumadami yung mga isda ko, yun talaga yung nagpapasaya sa akin. Yun yung klase ng saya na nagustuhan ko, kaya nawili ako sa pag-aalaga ng isda. Gusto kong nagbe-breed talaga. Yung iba kasi gusto nila yung mamahalin, gusto nila yung magaganda, gusto nila yung kakaiba. Diba? Ako naman, ang gusto ko naman yung nabe-breed ko. Kahit hindi naman siya kagandahan, pero yung napaparami ko siya, eh, yun talaga, sa ganun talaga ako natutuwa. So itong mga beta nga, noon pa, may mga videos ako na nagpaparami ako niyan. So ngayon meron tayong mga ilang beta dito. Hindi ko pa to binebenta guys, tsaka na. Kasi nilagay ko lang to dito kasi walang laman tong mga aquarium natin. Pero pag nag-grow out na siguro ako ng flowerhorn, siguro mapupuno tayo ng flowerhorn. So ito yung mga update natin to sa mga beta natin. Ayaw talaga mag-flare nito. Kahit anong gawin ko sa'yo, ayaw mo ah. Parang nilalamig ka ata. Ayun, ayaw. Anyways guys, so ayun no. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. At abangan nyo na lang yung mga update natin doon sa mga breeding natin sa mga susunod. Tapos yun, subukan ko makapunta na sa farm natin, no, dahil medyo matagal na na hindi ako nakakabisita doon. At bisitahin natin, tignan natin kung ano nangyari sa mga guppies natin doon. Tsaka mga pinaparami natin doon na PKBM. Kasi yung PKBM talaga ang marami ako ngayon. So ayun guys, no, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa mga nanood. Fish out! Shoutout po kay Sir Jutaro. And shoutout din kay Sir Queen's Vlog at kay John Sher Nanseco. Shoutout po sa inyo.